Palpak ang pagukod oh. Palpak ang pagdagan. So, magpabadlong na mo aning Tagbilaran. Pila edad mo? Ikaw, pila edad mo? O, alas 10, curfew dire. Naay ordinance dire na curfew sa minor de edad. Di mo mo oh, sige.
Makuha pa ni motor sa.
Way lisensya, way side mirror, way plate number, walay rehistro, wa ga helmet, nagpagukod pa gyud. Para sa akong kauban. Gidaganan, katawa-tawa pag mo. Naay city ordinance dire nga mga minor de edad samot na mga pabadlungon amo nang ginadala sa police station. Tawagin niyo ang ginikanan karon. Sa police station mo ipalukat.
Muli na mo sir, dili mo pabalik sir.
Lahi na ang tanan kay gapabadlong naman mo, gapagukod pag di mo ka kontak, ah, tulog lang sa mo police station lang. Oo. Ano na? Sa may gidiganan ninyo?
Ha?
Na, di na mo kadagan no kay naguba ang motor.
Wala, walay brake.
Ah, hay guba. Saon pagdagan. Palpak ang pagukod oh. Dito na ka, dito na kami. Dito sa ka. Oh, dito tara doon yung mga eh, sakay mo nga. Talikod, talikod. Ano nanagan mo mo?
Wala may wala ang butnig plaka sir.
Si, oh nga no, kung padagandagan mo may plaka. Dito, dito sa. Wa pa yung mga helmet. Palpak ang pagdagan kay guba na guba. Itulak niya dito, dito. Eh. Oh, pabadlong kay mo aning Tagbilaran. Na tagasa mo. Tagasa mo. Tagasa mo. Tindog, tindog. Wa ka lang mo hilak man. Tindog, tindog, tindog. Tagasa mo. Tagaasa lagi mo. Oh, taga Albor mo niyo magpabadlong na mo aning Tagbilaran.
Dili mo mo.
Unsay dili? Di na, itulak ng motor dito. Mingaw dito, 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 kung asa mo ginindagan. Ay, paghukas. Uy, na mahukas mo ka. Tindog ba, tindog? Tindog lagi dia. Pila edad mo? Ha? 15? Ikaw, pila edad mo? 17 ka. O minor de edad. Kasi oras ton, o alas 10, curfew dire. Di mo mo tuon ako ha, di mo balhin dito, tawagan ako sentral. Naay ordinance dire na curfew sa minor de edad. Di mo mo muto oh, sige.
Ay, tuon sir.
Muna muanhi ra mo Tagbilaran para magpabadlong. Dito lingkod, dito lingkod. Tawagin yung mga ginikanan.
Nga dapat na lukaton mo dire.
Kuha pa ning motor, sir.
Makuha ning motor pero before ni i-release dapat na ni plate number. Ang rehistro na dire wala?
Wala, sir.
Wala. Wa po kay lisensya ha?
Wala, wala.
Ah, man yung papel ay.
Ha?
Ah, man yung papel.
Wala, sir.
Ah, di sa namo ni release. Way lisensya, way side mirror, way plate number, walay rehistro, wa ga helmet, nagpagukod pa gyud. Para sa akong kauban. Gidaganan, katawa-tawa pag mo.
Dili man mo kauli ano sa baklay man ron.
Di isakay nila patrol car ba? Di release na to og dili na gyud sa ginikanan. <coughs> Para makabalo mo na ay curfew, na ay city ordinance dire nga mga minor de edad samot na og na mga pabadlungon amo nang ginadala sa police station. Tawagin niyo ang ginikanan karon sa police station mo ipalukat.
Mga tukaan niya dire.
Muli na mi, sir. Dili mo babalik, sir.
Muli na mo di mo pabadlong.
Dili na mi mabalik.
Ulahin na ang tanan kay gapabadlong naman mo, gapagukod pagid mo. Ihangyo pa mo ganiha, makauli ra ta mo diretso nya. Pagukod ma mo, eh, gidaganan man yung kauban nga pulis. Para magtarong dagan mo, katakatawaan pa ninyo. Kung wala mo na absan, grabe magpaghinambog yung siyang barkada. Ah, gigukod mig pulis, wala absan.
Absan na.
Ha? Wa mo ka kontrol sa motor nga naguba?
Sir, sir.
Sige lang. Kontakan yung mga ginikanan daan. Ako istoryahan yung ginikanan. Di man gyapon mo i-release dito og dili ginikanan ninyo mokuha. Di mo ka kontak, ah, tulog lang sa mo police station ron. Okay lang magyapon kay ugma, makontak man siguro na ugma. Dito, okay lang na makapahuway man mo dito sa WCPD dito nga. Ha, police station ha. Kay na may curfew dito, naman tay curfew ron. Malukat lang mo kung di ang inyong mga ginikanan or pinakaduol nga relatives ang makuha ninyo dito sa police station ha. Minor de edad man mo. Unya, kining motor makuha ni siya dapat mabutang side mirror, plate number, rehistro o kanang kailan yung lisensyado.
Sir, nawa ang rehistro, sir.
Mag request mo sa LTO. O wala na ay papel, maglisod yung nag-release kay for investigation mo na. Pagwat lang ta sa atong patrol car ha. Tambay sa mo. <coughs> Oh. <coughs> Eh, nakontak kayo ginikanan?
Nakakontak ko, sir, pero bawo kapaso na.
Diha mo, sakay mo. Kontakan yung ginikanan na. Pag makuha yung ginikanan para makuha mo dito sa police station.